At eto na nga po yung ganap nung pagkatapos kong gawin yung mga in-order sa akin ng kapatid kong si Lani na dadalhin ng asawa niya sa Christmas party nila. Dumiretso na rin ako dito sa personal collection para naman umattend sa aming Recruiters Christmas Party. Bali exclusive po to para sa mga recruiters lang ng November at ng December. At 20 po kaming maswerteng nakapasok dito sa pagganap ni PC. At sobra-sobra po talaga akong nag-enjoy dyan mga Marcis kahit hindi po ako nabunot sa parapol. Yung makahalubilo ko lang yung mga co-managers ko ay masaya na talaga ako mga Marcis dahil bibihira lang naman pong nangyayari yung mga ganitong event. Nakakatuwa nga po dyan yung aming exchange gift dahil worth 200 pesos na puro gulay. O, di ba po mga Marcis, unique yung aming exchange gift. <laughs> At sumali na nga din ang Marcis nyo dyan sa pag-games. Bali ka partner ko dyan yung Bex kong si Ate Marlene.
Tayo na agad, ito talaga excited.
Okay.
Saan ka harap dito, dito? Diyan ka harap dito ako.
Basta magsasabay, ma'am, ha? Okay.
Sabay lang.
Ang category nyo ay bagay na madalas hawak ng mga tao.
Harap ba naman?
1, 2, 3. Mama, huwag po tayo magsasalita kung ano po yung mga bagay na yon kasi nagkakaroon sila ng idea. Yun din yung sinasabi nila. Matatalo kayo nun. So, next.
Sabay ah.
Okay. Sahog sa pansit. 1, 2, 3.
Karot kayo.
Ang sabi ni Ma'am, anong sinasahog niyo sa pansit?
Repolyo.
Repolyo. Okay.
Ang daming live oh.
So, favorite ko ni Bea. <laughs> So, ang category niyo, ma'am, ay pagkain na mahaba. One, teka lang, ma'am.
Bastos! Bastos!
Ma'am, wait lang. Okay, ma'am. Next. PC product. 1, 2, 3.
Rivita!
Ang galing!
Ano daw?
Ano sinabi niyo, ma'am?
Rivita! Rivita! Rivita?
Okay, so nasan yung tatlo? Dito po. Ay, sorry, dito po. So yung tatlong nakatugma. Ah, ilan ba? Tatlo, one, two, ilan ba yung apat, apat pala. So unahin natin si ma'am. Ay, isang sabi. So unahin muna natin sila Ma'am Marlene. Okay. So, change of game tayo, ma'am. So magkakaroon tayo ng ibang game. So,
Akala ko nga ay tapos na yung games pero meron pa pala yung second at third round. At sa second round, hindi na kami magkakampi ng Bex kong si Ate Marlene dahil naglaban na kami at ako din yung nanalo sa second round. Hindi ko pala na i-video yung second round ng game pero yung laro nun ay paunahang makuha yung baso at ako nga yung nakakuha nung baso. At sa 12 nga na sumali, tatlo na lang kaming natira na paunahang makuha yung baso pero may twist. Bago namin makuha yung baso, kailangan muna namin mag-hep hep hooray or guguluhin muna yung utak namin. <laughs>
Yung step, pantay-pantay dapat yung ano. Okay? So, medyo layo-layo ng konti. Sige mga ma'am, ganun kayo. Ganun kayo, yan. Yan. Oo, yan. Yung ito, dito, yung ano nyo, yung sukatan nyo yung mismong table. Dulo lang ng table ang hahawakan. Dulo ng table. Pagka naabot nyo na kayo, atras ng konti. Okay, ready? Pantay na ba? So, ito yan, forward ka ng onti. Onti-onti lang. Forward ka ng onti-onti. Yan, ups. Okay. Ready na? Ready na?
Yes!
Mukhang may magsisimukan dito ha. May kembot na eh. Okay, ready? Uno. Hep, hep. Kembot. Ulo. Tuhod. Kembot. Hooray. Ulo. Kembot. Balikat. Kembot. Hooray. Hooray. Hep, hep. Ulit, ulit, ulit. Bakit nalilito? Hooray! Hep, hep. Ganon. Kembot. Ulo. Balikat. Okay? Ready? And hep, hep. Hooray! Balikat! Ulo! Tuhod! Balikat! Kembot! Hooray! Hooray! Hep, hep! Kembot! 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 Tuhod! Balikat! Ulo! Ah! <laughs> Dahil lagi na naglalaro, ha? Sanay na sanay na kayo, ha? Kembot! Tuhod! Kembot! Hep, hep! Hooray! Ang galing! Ang bilis na kamay. Congratulations, Mami Sheila Garcia. Sakit na lalamunan ko doon sa
At yun na nga po mga Marcis, ako ang nagwagi. <laughs>